Kasapsap T V!
What's up mga kasapsap? Dumating na po yung ating cellphone holder na galing sa Shopee. Uh, upriding yata yung Shopee, Shopee na pinagbilan ko. Ito na lang po yung ano, yung link po ng pinagbilan natin. Tapos, i-review po natin yung product po na mismo na dumating. Para kung sakasakaling mag-order kayo, expected nyo na ganito na ho yung ano. Pero, di ko lang alam. Pero syempre, iba-iba po din yung nag-ano, nagpa-packaging nung items po natin sa kaparcel. Ito po yung ganito po yung dumating. Nakabalot naman po siya pero yung box po medyo ganyan. Wala rin protective sa loob. Syempre, one seventy lang naman po natin na uh, bili po ito. Pero ito po, lalabas ko na ho. Unahin muna natin itong pinakamalaking part. Ito po. Solid yung pagka-plastic niya. Solid naman. Solid. Yung dumating sa akin, wala namang basag. Yun ang pinaka-importante. Yung, may mga tornilyo sa loob. Di ko lang alam kung kalawangin ba to o ano. Pero ito siya. Mm, yan, okay naman siya. Yung rubber, mukha namang hindi mahuhulog. Yan. Tapos, ito, mukha namang matigas. Kasi merong akong pinagpipilian yung Motowolf. Pero ito, yung Motowolf kasi branded siya. Ito kasi parang generic. Pero ite-testing po natin kasi syempre hindi naman po lahat afford. Kaya bumili ho ako ng ganito. Kung baka pwede na, pwede na magamit. I-review naman natin siya. Tuloy-tuloy yung review natin nito. Gagamitin po natin siya bukas din. Eh, uh, sa next na trabaho natin para mag-navigate po. Matigas naman po siya. Ayun lang, ganito <laughs> lang yung protection niya. Ayun lang. Ako nag-risk na ako kasi one seventy lang din naman. Meron siyang shock, ano, ginagaganon-ganon siya. Parang Motowolf din pero unbranded siya. Tapos may ganito siya, yung sa kabitan. Then, ito hong, meron siyang, uh, may free siya na ganito. Ito, parang bakal na pang screw. Oo, may libre siyang pang screw. Pero hindi natin gagamitin kasi meron po tayong screwdriver. Ito po siya lahat. Yan. Ito yung gagawin nyo. I-adjust mo muna siya gamit yung, i-adjust nyo muna siya. Kasi ito, May screw sa likod, tapos na-adjust-adjust na ganyan. Mamaya na natin i-ano, basta yan. I-adjust muna natin, tanggalin muna, uh, paluwagan muna natin para mailagay po natin yung cellphone. Yan. Then yung binili ko pala, pang sa mirror po siya, ikinakabit. Ito, sa mirror. Kumbaga, mamaya papakita ko po sa inyo. Ang iba-vlog ko sana yung Motowolf eh, kaya lang syempre, sa mga rider na katulad ko, nagtitipid din po sila, ganoon din. Pero tingnan natin yung quality, no? Pwede naman kayo bumili ng ano, ng syempre mas mahal. Pero, yun lang. Nakadepende kasi sa budget nyo. Gagantuin mo lang siya para sakto. Ganyan lang. Sakto natin. Tapos, manual po siya na i-screw. Paigpitan nyo po yan kasi para yung cellphone nyo po, secured ang cellphone nyo. Yan siya. Ganyan lang po ang gagawin nyo. Tapos pagtatanggalin nyo siya, ganito lang mga kasapsap. Tatanggalin nyo. Tapos, ganyan. Higitin mo pa ganun. Pag tatanggalin mo yung cellphone. Ganyan lang siya mga kasapsap. Ganyan. Kakabit natin yung cellphone. Siyempre, nakapit na siya. Saka natin igaganto. Ganyan. I, na, ayan, nakababa na. Ganyan siya. Tingnan natin kung okay siya. Okay naman. <laughs> Okay naman siya. Okay naman yung kapit. Di ko pa nga masyadong hinigpitan sa likod eh. Yung link ng ano, syempre made in China yung ating binili. Pwede na siya. Mukha ng Motowolf. Pa-engrave nyo na lang ng Motowolf. Yung Motowolf kasi na parang ganito, mga nasa five hundred yata yung ano, presyo niya. Medyo kapos lang po tayo sa budget. Pero pwede na siya. Yun. Eh, ano yun? Tumalsik. Basta yan. Hindi naman siguro kasama dito yon. Nahulog yata sa taas. <laughs> Hindi yon. Ganyan lang siya, oh. Ayaw. O, di ko hawak ah. Hmm. Pero syempre, ang gagawin natin, kakabit muna natin mga kasapsap, no? Baka mamaya, hindi doon. Wait lang, paano ba to? Ito yata yun eh. Gusto ko diretso. Parang ganito na siya.
Ito, diretso na siguro. Ganito yata yun. Hmm. Medyo palamin ko muna kung paano ah. Ayan! I-slide mo lang pala. I-slide mo lang siya. Then may shock, shock absorber siya. Magalaw. May shock absorber naman siya. Pero pwede natin tanggalin. <clears throat> Parang nakapix na ano. <clears throat> Once na naipix nyo na, parang mahirapan na kayong tanggalin eh. Iyaan mo na nga dyan. Tapos ito. Ito. Yun lang. Ito, oo. Ganito siya mga kasapsap. Ikabit mo ng ganyan. Medyo matigas ha. Medyo kailangan ng puwersa mga kasapsap ha. Ayan. Sana sa pagkabit, okay siya. Ayan, nag-click. <laughs> Okay naman, wala naman nabasag. Wala pa naman nababasag. Yan siya mga kasapsap. Ha, ha, matigas. Which okay naman siya. Yan. Tapos ito, na-screw naman siya. Pwede siguro kung gusto nyo pahigpitan, dyan lang yan. Tapos ganito. Yan. Parang naka i-ano na lang natin siya. Tapos may bola siya eh. Hmm. Parang magiging ganito. Ang ganda niya. Maganda siya. Para sa halagang ano, para sa halagang ganito, pwede na. Yan. Yan ang magiging itsura pag pinahigpitan nyo. Ganyan. Pahigpitan nyo to pag uh, ano nyo na, inaikabit nyo na sa mga motor nyo. Tapos, tignan natin, like, try natin ah. Kailangan natin mai-try bago natin ikabit. Yung sa pagkakabit naman sa motor, alam nyo na siguro yun kung paano yun. Parang ganito siya. Wala, hindi naman siguro kayo ganun mag ano, hindi naman siguro gaganto yun sa ano nyo. Pero syempre, yun natin. Ayaw talaga. Matigas siya. Pero kailangan pa natin higpitan. Yun lang, baka kinakatakot ko kasi baka mabali. Pero hindi. Okay naman siya. Okay naman. May shock absorber siya. Mm-hmm. Pwede na.
Hindi ko lang alam kung tatagal. Pero mukha namang tatagal yan mga kasapsap. Then, ito talaga, straightforward talaga yung ano. Madali lang ikabit. Basta meron kang ganito. Kung wala naman, may binigay naman si itong cellphone holder na, na walang tatak. Okay siya. Yan mga kasapsap, mamaya bababa ako. Tapos, ikakabit natin, no? May na-discover pala ako dun sa sa ating cellphone holder, no?
Bukas magsimba na lang tayo.
Ah, uh, pwede nyo palang i- ano to, i- i-adjust yung play niya gamit ito sa may likod. Tapos, sa mga nagtataka kung sa, itodo natin sa pinakadulo, ah. Yung pinakamaluwag. Baka kasi natatakot yung iba na, kunyari, pag natanggal to, tinanggal ko na mga kasapsap, no? Yung screw na sa likod. Nakakabit pa rin siya. Yung purpose lang niya para yung play, kung yung ganyan, no? Yung pag-shake ng ano. Sa akin yung pag-adjust ko dito, ang ginagawa ko na lang, ganito. Yung medyo gumagalaw siya pero ano, nasa, sa, nasa nakadepende kasi sa inyo yun eh. Kung paano kasi yung gusto nyong play eh. Yung sa akin yung gumagalaw siya konti. Gumagalaw siya konti.
Mahuhulog yan.
Hindi, hindi mahuhulog kasi nakapix na siya. Nakapix na. <laughs> Narinig yung comment, no? Yun, nakapix na siya. Eh yun din, ako rin kanina, tinanggal ko nga yung screw eh para malaman ko kung mahuhulog. O hindi naman, sakto naman. Sa bagay, mura <laughs> lang naman yung phone. <laughs> Hindi, mahal ang phone. O, basta ganyan lang yun, nagagalaw lang siya konti. Para yung play niya, okay naman siya. Yan, adjustan, adjustan ko pa konti. Yan, yung gumagalaw. Kasi pag, uh, pag ano kasi, kapag, kapag uma, natatagtag kasi yung phone na sisira na ano din yung, yung sa may vibration niya. At least ito, nasa, ina-absorb niya yung pagkatagtag nung ano.
Yan. Saktong-sakto to kasi naka-click one sixty ako, matagtag daw eh, sabi nila. Yung stock. Pero sa akin kasi, lagi kasing mabigat yung nasa likuran ko, kaya yung play din ng shock ng shock ng Click one sixty ko, uh, nag-a-adjust na siya. Sa iba kasi walang dala, kaya natatagdagan sila. Pero ako, sak okay lang naman sa akin. Yan, okay na sa akin tong ganito. Play. Sige, may na-discover uli ako mga kasapsap.
Gabi, ayaw mo kasi dun eh.
Ang daling matanggal nito. Ang daling matanggal. Ang daling matanggal ng mga rubber. Pag tatanggalin mo yung phone mo, sigurado tanggal yan.
Sige na nga. Punta ko na lang kita ay si Mariel sa ano.
Ang gagawin mo mga kasapsap, maglalagay ka muna ng glue o kaya rugby.
Gusto ko ng ano. Gusto ko ng burger.
Eh, Kuya Gabi, ayaw mo bang maglatag dyan o dito ka na lang?
Ginamit ko ng W C, W seven thousand, B seven thousand.
Hindi, dito na lang ako. Maliligo na lang ako.
Tapos, nilagay ko dun sa loob mga kasapsap.
Sige, maligo muna ako. Nababanas kasi ako eh.
Ang diskarte kailangan dito mga kasapsap para para magamit nyo siya.
Tama, sige na nga. Mamaya na nga ako babalik doon. Gusto ko kasi humiga ay maligo eh. Tapos hihigain yung bala ko talaga dito.
Yan. Lagay mo siya ng glue.
Si Mariel.
Lagay mo muna ng glue.
Ayaw mo dito maglatag, Kuya Gabi?
Bawal sa maarte to mga kasapsap, natatanggal siya kagad oh.
Anong malalatag ko dyan? Maglalatag pa ba ako dyan?
Oo, tatanggalin lang yun, oh.
Di ko lang alam sa iba, ganun din naman siguro. Pero lalagyan mo na lang siya ng
Lalagay,
Huwag na, upo na lang ako dito.
glue.
ilalagay lang dun, oh.
Yan. What's up mga kasapsap? May napansin ako dito sa ating uh, cellphone holder. Actually, okay naman siya eh. Didiskartehan mo lang talaga. Ito, napansin mo, uh, napansin nyo, hindi na siya gumagalaw. Alam nyo kung bakit? Kasi ang ginawa ko, nilighteran ko to para maging kulubot yung, yung mismong bola nito. Pati dito sa baba, ginanon ko rin. Tapos nilagyan ko ng zip tie. Uh, ang review ko dito mga kasapsap, okay, okay po itong product na to. Madiskarte ka lang. Pero babagsak to sa mga walang diskarte na bumibili ng item. Pero okay po ito kasi nira-ride ko po siya eh. Galing pa akong ano eh, naglalalamove po kasi ako eh, kaya napakalaking tulong nitong cellphone holder nito. Una sa lahat, one seventy lang kung siyang binili. Tipid din yung remaining na, for example, bibili ako ng mas mahal nito, pang pagasolina ko na lang para gamitin ko sa hanap buhay. Pero uh, nasa sa inyong choice kung bibili kayo ng mga mahal na ganito. Pero sa akin okay na to. Hindi nahuhulog yung cellphone, saka hindi siya nakawin kasi walang brand. Yun lang. Yan mga kasapsap, ang review ko dito. Uh, eight over ten to mga kasap. Kasi nakuha naman niya yung purpose eh. Yan mga kasapsap. Paki-like and subscribe naman mga kasapsap. Thank you! Woo!